Sa cellphone video na ito na nanggaling sa pulis sa Florida, makikita natin ang isang away ng dalawang batang lalaki na nauwi sa isang krimen nang sumingit ang 51-year-old na si Carl Nicks na ama ng isa sa mga bata. Nang magsimulang mag-away ang dalawang bata ay sinusulsulan pa sila ng kanilang mga magulang. Lumala ang away ng dalawang 14-year-old. At bago matalo ang isa sa kanila ay nakisali na si Nicks na may bigat na 240 pounds. Makikitang hinatak nito ang isang bata mula sa kanyang anak. Pagkatapos ay sinunggaban nito ang leeg ng bata at ilang beses itong sinuntok sa mukha. At makikitang muling sumali sa away ang anak nito. Si Nicks ay naaresto matapos tumawag ng pulis ang ina ng biktima. Siya ay nakasuhan ng felony child endangerment at maaaring makulong.